Mayong adlaw. So naa na po ta diri karon mga ka-surprise diri sa McKinley Sulop.
Ma'am, hapon.
Mag-surprise tayo sa isa ka nagedad og seventy years old. So ato ning sugdan sa pag-prank guys, kay parte isugan ni nanay. So ato nang sugdan ring dapita kay kay ingon sa iyang mga anak isog na kanyang nanay. O sige, atong paminawon ang iyang prank.
Ma'am, hapon, ma'am.
Ato bang mailad ba si nanay? Tara guys, let's go.
Si Ma'am Juanita Monte Calvo.
Juanita Monte Calvo daw.
Order ko do.
Imo man nakabutang diri, ma'am. Kuha ni siya one big box collagen, ma'am.
Ha?
Collagen.
Na, wa tao ko nang order og collagen oy.
Sa man imo man nakapangalan, Purok tres McKinley, ma'am.
Wala ko nag-order.
Kato niingon ka sa ako ba nga legit ba ni o dili?
Nam Basi nakalimot lang ka, ma'am, kay imo man ni ma'am oh, Purok tres McKinley Sulop, Davao del Sur.
Na, wa ko nag-order oy. Wala ko nag-order.
Eh.
Taka lang kuan.
Kay imo pong number, ma'am, ikaw to nagtubag ganina?
Oh.
Imo pong number nakabutang gud.
Na, naunsa unsa pero na ako nag-order na dong kay sukad. Wa gid ko nag-order, mag-order ko kanang akong kuan mo kong
Lagi.
Mo kay gisugo o nagamit sa imong cellphone.
isuot. Ambot lang baka wa ko order dong oy.
Kay no cancellation ba yan ni siya, ma'am? Ang nakabutang diri, ma'am, kami delivery ra mo nang
Pilay amount ana, sir?
three thousand.
Lo.
Ha?
three thousand po.
Na, na na ko na paghilad. Di na ko mailad dong, di na ko kuha na, bahala oy.
Lain sa man na to ni.
Lanay kada ko ana nay.
Na, wala, three thousand daw. Wala, wala ko na nag-order oy. Bahala oy.
Sige, nagpadala ko nay.
Iuli na lang sa opisina.
Ama, ama.
Ah, pwede na sa tanaw na to, ma'am. Check na na to, ma'am.
Nay, tanawon lang daw dito nay ang box be.
Di, oh, dili man ko na pwede ko tanawa daw kay basig gingging ang unsa ba, wa ta kay balo.
Kap.
Basig mo og yung tinuod imong parcel.
Ay, dili lagi. Dili ko gyapon ko sa una dire, nag nag kung parcel sa una. Hintagam ko kay na-scam ko.
Hmm.
Ang akong gi-order dili mao ang i-deliver. Unya sa diri na diri pa ang delivery akong gingnan nga.
Ah.
Dong ako ning ablihan kay murag dili gini mao. Sa ayo ma'am kay imong ablihan na bayaran niya nimo kay o dili na nimo ablihan uli na mo sa opisina.
Di siya masugot.
Gani, gani.
Giablihan man gid ako so di gyud mao. Nya dili.
Ah, bayaran, bayaran ini mo.
Ito may sinila dress to.
Collagen dress to, to niagi dress.
Dress. Dress. Oh.
Karon collagen man ni, pang pang pabata.
Wow.
Wala ko di ko lagi. Ay, pangpagwapa man ay naman. Wala lagi ko nag-order.
Ano na, ma'am, kung dili jud mo kaon, ma'am.
Dili ko kuha na kay wala kwarta. Wa ko nag-order.
Ah, sige kay dili lang po mi mamugo sa mo lang mga ilamig proof nga nagimi diri sa inyo ang lugar karon.
Oo, pa-picture lang ka dito na nga, nga proof lang.
Pa-picture lang kauban sa item, ma'am. Kaya mo lang namang iuli.
Proof lang na.
Proof lang namo nga naa mi diri karon.
Oo, nga naabot sila diri ah.
O inana man na.
Kami lang magpasabot to, di, di, no cancellation siya.
I- return to seller na lang na.
Oo.
I-return na lang namo.
Kay luoy pud sila. Luoy pud sila ang kuan, kanang sila ang makatapad eh, kanang para gud anang sa kuan god.
Dili man gud. Kay ang sulti atong kuan di mo na sa katapos sa dili ablihan.
Ha?
Okay, no cancellation na siya, ma'am, pero kami na mo kuan ni, mga may picture sa mo.
Picturean lang ka nila.
Bahala di mo kaon.
Oh.
Kasi madaot ako ta na ha na.
Proof lang namo nga na. Ah, dili man ma'am.
Nailan pa ko dong, bago pa ko nailan dong. Una nga.
Ah, kay dili man ni ilan mo ma'am kay nagsakyanan gyud na siya ma'am mo.
Naman ni noon no. Pwede man na to mapicturan na ilahang plate number ron.
Oh, te ma'am, check lang na to ma'am. Pwede ra nimo kuhaon, amo lang proof lang namo. Mga lamig proof sa among delivery karon diri. Kano sa kanas ka ma'am?
Ah.
Dugay na?
What?
Pila mo to imong amount ato?
one five na to, dress to siya. Unya tapos ang akong order gwapo kay nga sinina pag hibanhin pag deliver ba kala sa three hundred
Mm. Asa ka nag-order sa Facebook?
sa Facebook.
Oh, sa Facebook ma'am. Ayaw jud salig sa Facebook. Kung mag-Shopee ka or TikTok.
Shopee or Lazada.
Kay ka sa Facebook daghan jud na sa ilad ma'am.
Muna nga sugad-sugad wa nang ko nag nag
Puro ka sa Shopee ni siya. Basi na nagamit sa cellphone lang.
Amot lang ka basta kay ako wa ko nag-order.
Basi na na kay mga apo dra o anak.
Nabitin ba mo guys ato ang video? So wala pa din full video guys. Atangin niyo ang full video ani kung unsay reaction ni nanay pagkahuman sa iyang pag-prank.
Ah, sige ma'am, tana to ma'am. Tana to. Dili lang, proof lang kauban sa item.
O, atangin niyo go. Bye-bye!